Don't let them dictate you. Huwag mong hayaan na diktahan ka lang nila. Hello mga kaunlad! Kamusta? Welcome back to our channel. This is our new episode of 30 Days, 30 Vlogs Challenge. Okay. Ayan. Ito yung lesson natin <laughs> for today's episode. Don't let them dictate you. Magkaroon ka ng desisyon sa buhay mo. Hindi ito nangangahulugan na huwag ka nang makinig ng payo. Okay? Ito ay makinig ka pa rin ng payo. Pero yung desisyon, hindi manggagaling sa kanila. Dapat manggagaling sa'yo. Nakikita nyo naman, di ba, napanood nyo sa nakaraan kong videos. Di ba? Hindi ako madaling, sabi ko, hindi ako madaling madiktahan. Hindi mo ako basta-basta madidiktahan. Kung anong gusto kong gawin, do your passion and hobbies. Gawin mo kung ano nagpapasaya sa'yo, gawin mo kung anong gusto mo, basta't wala kang tinatapakan na ibang tao, basta't hindi ito karumal-dumal sa paningin ng Diyos. Tuloy mo lang yan kung anong ginagawa mo na nagpapasaya sa'yo. Does it mean ba magiging makasarili ka, puro kasiyahan mo na lang, lagi mong iisipin? Hindi naman. Minsan, kailangan mo rin isipin yung sarili mo. Hindi ito magiging parang sobrang self-centered ka. Okay? Ito ay kailangan matutunan mo rin na mahalin yung sarili mo. Kagaya ko, na-realize ko hindi ako masaya sa ginagawa ko. So, I quit. Ayoko, gusto ko magpakatotoo sa sarili ko eh. 'Di ba? Kaya yun, hinanap ko yung passion and hobbies ko. Hinanap ko kung saan ako masaya. Dito sa pagbablog, masaya ako sa ginagawa ko. Kaya tinuloy-tuloy ko ito. Alam mo, ang sarap gawin yung isang bagay kapag hindi ka napipilitan. Sa totoo lang. Marahil yung iba sa atin, yung mga course na pinili sa college, hindi talaga nila yun yung gusto nila. But eventually na gustuhan din nila, minahal din nila. But alam nyo, Mas maganda kung pinipili mo pa rin, no? Kung ano yung laman ng puso mo. Kung ano yung gusto mo talaga. Wala ka naman maririnig sa mga wealth coach, sa kahit sino pa man na entrepreneur, mag-a-advise sa'yo, ay ito pasukin mo kasi kikita ka ng malaking pera dito kahit hindi mo passion. Wala ka naman maririnig na ganun, 'di ba? So parang ganun din yan. Don't let them dictate you. Kung ano mang course gusto mong pasukin, kung ano mang path ng buhay yung tatahakin mo, don't let them dictate you. And don't let the religious beliefs. Huwag mo nga hayaan na yung mga religious beliefs na pinipilterize nila, binibigyan nila ng ibang definition, yung magdikta sa'yo. Kasi sa totoo lang, <laughs> hindi ako against sa mga religious beliefs, sa mga calling na tinatawag nila na iyan. Sa totoo naman, yung pagsunod kay Jesus, pagsunod sa Diyos, kakalimutan mo yung sarili mo. But not literally na kakalimutan mo talaga kung sino ka. Okay? But, come on. Huwag natin iugnay yung kalooban ng Diyos sa kalooban ng tao. I'm sorry kung magpapaka-real talk ako ulit sa video na ito. Tamaan na yung tamaan. Alam ko naman gusto nyo makasama ulit ako eh. 'Di ba? Sa ESJMM. Huwag ninyong iugnay, ay kalooban ni Lord, yun, buhay mo sundin mo. Huwag nyong iugnay yun doon. Bakit? Kasi kung will talaga ni Lord, binago na niya isip ko ngayon. Sa to lang, nag-audition na ako ulit sa ESJMM. Huwag ninyong iugnay yung kalooban nyo sa kalooban ni Lord. Bakit? Hindi ninyo maaarok yung isip ng Diyos eh. Paano ninyo nalaman kalooban ng Diyos yun? 'Di ba? Yung isang bagay. Hindi nga natin maaabot yung isip ng Diyos. 'Di ba? So, I hope marami kayo natutunan for today's episode. Goodbye and God bless. See you on our next daily vlog.